Alright no, what's up mga idol? So karon din mga idol, unsa na oras mga idol, mapay pagsugod na to 7:30, pila sa oras na? Check na to be. 7:35 mga idol. Kay mao lagi no, part time ra ta diri sa Maxim, oh, so mao na nga late na ta karon ni gawas mga idol. Tan-awa na ni ron sa na orasa mga idol. Mayon tag natay booking mga nga makuha karon. So atong location karon mga idol, ato ang starting area no, Minglanilla area ta karon, Istaka Street. So mao ni ato ang starting area. Time pa kani booking ops 200 plus or 207.9 km. COD 1400. So layo kay na sa tuwa mga idol. So pag mga inana, layo kay sa tuwa, dili ta na siya kwaon kay syempre ang na sa ta sa gasolina na no kung ato pa tang kwaon. So ato tanang ihatag sa mga dugol nga mga rider mga idol. Uy, nay ato ba? Shout out ko ni ko ano ni Carlos Bacos. Kato ni siya usa ni siya ka Maxim Rider mga idol. Nga gani na to siya og katong gloves sa may Mandaue area. So nag-comment siya diri sa tuwa nga dol, may unta dol nga makabunal ka paingon sa may Mandaue area para daw magkita sad kuno mi. So may unta sad mga idol no, para matagan sa tika og tubmas pohon if ever kung makitaan ko nimo. So may unta og napati available na nga tubmas sa pasap ka karon naa pa ko tubmas diri mga idol. So basin og magkita ta niyo pohon, basin og makita ra ko ninyo or nakailaw mo sa ako, pwede ra mo mokuy diri sa kuha mga idol. So may unta. Ay nako, unsa na orasa mga idol, 7:30 na kapin. Nay booking dire sa atuang area mga idol, kaso grabe kalayo mga idol. Ganiha, natoy booking ganiha mga idol nga usa ka delivery mga idol nga cake ang ipa-deliver na COD worth of 950. So bali mga idol no, ako ang experience ana mga delivery nga cake mga idol, grabe jud mga idol. Mga na karon nga nitagam na jud ko mga idol nga dili na gid ko mo accept anang kuan kanang mga ipa-deliver nga cake mga idol, kay katong sa una man gud idol, katong na ako'y gikuha ato bitaw nga cake din sa una na pa ni top box sa kuang motor. So mao to dito na ko gisulod ang cake sa kuang top box para laging makuha lagi ka na bitang parang ato ang feel parang dili siya mabungkag. So mao to dito na ko sa top box gibutang mga idol. Tay saha kini booking, wait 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 wait, si 6.7 layo kayo. So ato na siya hayaan. So mao to mga idol na atong gisud sa tuang top box. Wala ko nag-expect ato mga idol nga yun ato ang may tabo sa cake mga idol. Mao to pag abot dito sa customer mga idol, wala pa jud daw gi-check ang cake mga idol. So mao to pag abot ako sa customer, diha pa gid ang customer sa tubangan ako pag ukab sa akong top box. So didto dito na ako nabantayan nga ang cake day mga idol, nabali-bali na siya. Kana bitong na kuan sa pag-untol siguro or unsa ba, kana bitong murag na nakiling-kiling ang cake ba. So mo to na damage jud ang cake mga idol. May gani kay ang katong cake nga kung gi-deliver is moist cake. Moist cake siya mga idol.
Then mo to ako na siyang giingnan ang kuno, ako na siyang giingnan ang customer nga ako na lang ning bayaran ang cake mo, ako na lay kanang kuan. Ako na lay palit aning cake. Kay unsa man na damage man ni siya, ma'am, niya wala man jud ni siya gituyo nako kay nagtuo ko og okay ra lagi ang cake kay ako ganing gibutang sa contact box, no, parang nindot ang pagka-plaster sa cake. So sa wala di damhan ako, mga idol, nga sa pag-untol-untol sa motor bisag giner biya akong dagan nato, mga idol, na uyog-uyog siya sa likod. So mao to na damage gid siya, mga idol. So may gani kay ang customer sad, mga idol, nga kanang ni okay ra sad siya, mga idol, kay ilaha lang daw i-rep. Kay dili pa man daw sad nila kaunon daw kana bitaw ang pan dessert lang nila sa ilahang kuan, mga idol, wanang dili pang okasyon bitaw, pang dessert lang nila pag humanog kaon ana daw ba. Yang tutuoro nila. So mao to nga ilahan na lang siyang gikuha ang cake, mga idol. So mao to ako ang experience sa una katong cake. Mao nga sukod karon, mga idol, no, dili na jud ko mo accept anong mga ipa-deliver nga mga cake, mga idol. Bisan pag unsa nakagamay diha ang item diha. Di na jud ko mo accept, tagam na jud ko atong nga cake, mga idol. May gani kay dili to pang birthday nga cake. Kay unsa na lang pang birthday cake to siya. Tapos ang cake mo to na bali-bali. So <laughs> parte pagka-damage <laughs> sa icing, mga idol. <laughs> May gani kay gidawat ra sa taon sa customer, mga idol. So lipay-lipay sa taon ko gamay. Kay sayang biya to si Ode biya to, mga idol, 400 kapin. Uy, nainaga, wait wait wait. Wait, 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 wait. Asa to giahak kuminglan niya ako na pislit. Naga, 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 naga. Oy, 10 pesos. <laughs> 10 pesos ang item, tapos ato ang 10 pesos ang DF, tapos ato ang distance 4.8 km. Grabe kalayo sa ato, tapos 10 lang ato ang DF ani. <laughs> So mainoon kayo 10 pesos, mga idol, mausap pa ni siya pag enter na to sa iyang exact address. So mao to ko experience sa cake, mga idol, no. So kamo, pag may mga cake na delivery, no, wala mo ko nag-ingon sa inyo, mga idol, nga ayaw mo accept. So bali nag-share lang ko sa kuwang experience nga pag mga cake mga sensitive kay na, mga idol. Tara, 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 tara. Tara. Yun, nawala dito. Sus, 260 na to, idol, oh. Murag na siya gidational. Basin og wala to siya nakita ang iyang kuan ng address gid sa drop off mo tong 10 pesos lang. So mao to ko experience sa cake delivery, mga idol. So kamo, depende sa inyo ha, pag mag-accept og mga cake. Kay basta ako mga sulti, pag mga cake delivery, mga idol, Pasko ana, din kamo, careful lang mo if ever kung mo accept mo na, careful mo na mga cake na delivery. Kay what if kung pang birthday cake to siya tapos na damage ninyo, patay. Kabayad gyud mo na, mga <laughs> idol. So ana lang, no. So amping mo siyang magbiyahe, mga idol. Og syempre shout out sa tuwa mga bagong subscribers diri, no. So road to 4K subscribers na ta. Alright, so bye bye. Bush.